May ma. Ma.
Yung twenty kilos, twenty kilos.
Ah, sige, go. Ate. Morning. Saan ikaw punta?
Airport.
Sa? Iloilo? Saan punta?
Airport.
Iloilo. Hey ka kay Mamsi. Hi, Mamsi.
Thank you, ma'am.
Ayun.
Punta kami Iloilo.
Punta kami sa Iloilo.
<laughs> Eh, laki yan.
Yung baggage tag, para lang yun sa check-in baggage doon.
Ah. Ah. Sana next, ma. Yan, saan na yung ating suitcase, yung luggage? Sana? Kinain na ng machine.
Priority boarding, so yun.
Taray, priority lane pa nga. Ito, dapat priority ka rin, di ba? Buntis ka eh.
<laughs>
<laughs> Ah, bata.
No.
Ah, galing ah. Ang galing, may crown. Tara, princess ah.
Antay, ano oras?
<laughs> Hungry ka na? Ano eat mo? Ito mo. Ma, ito.
Ano?
Yun pala.
Saka chicken!
Ayan.
Iloilo. five J tayo eh.
Chicken? Ma!
Ba yan, <laughs> binibidyohan mo ko.
Ma! Ma!
Sino ka?
Ako si Manong.
Okay. Paano sabi ni Madonna? Anong ginagawa ni Madonna? Ha? Paano, paano? Paano siya makipag, ano, laban? Di ba nagpa-fight siya? Paano siya makipag-fight?
Hello, dyan kami sa airport.
Ah, punta ka dun sa ano, sa Christmas tree. Dali, sabi mo punta tayong Christmas tree.
I want to say Christmas tree.
Pakita mo sa kanila yung Christmas tree.
Tingnan mo. Diba?
Ayan. Ah, sige, punta na dun. Dali, takbo dun.
Excited na. Excited na sa Christmas tree. Ay! May ex on.
Go, go, go.
Then my, my teddy bear.
Charging pala dito pa, oh.
Kita mo yung mga ano, decoration.
Meron pa ang Christmas ball.
Ah.
Tsaka ang ano, airplane na nandito.
Sorry. Ang galing, oh.
Tapos, um, an, ano, ayun o!
Teddy bear.
Color bear, color,
Teddy bear, polar bear, reindeer.
reindeer, reindeer, ay! Meron siya ano?
Polar bear.
Color bear.
Pakita mo. Dito, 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 dito.
Ah, pakita mo sa kanila.
Tingnan mo guys. Diba?
Harap ka din.
Diba maganda?
Ka din. <laughs> Mas maganda si Yayang. Eh. <laughs>
Opo ako dyan.
O, dali. Dali. Ayun na, bidyan kita.
Hello, ano? Hello, andyan si Mama. Ang maganda si Papa Pogi din.
Siyempre.
Pakita mo naman ako.
Yeah!
Hi guys!
<laughs>
Ito si Yayang. Yan.
Ganda.
Oh, ato si Papa. Mama.
<laughs>
Ato si Mama maganda.
Sabi niya may magpipicture.
Ato Papa maganda. Si Papa Pogi.
Hmm, pogi.
That's silly.
Tingin.
Silly. <laughs>
Dito na pa. And then me.
<laughs>
What does? Ah, may Christmas tree pa.
Saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
May Christmas pa. May, may, meron pa. Tingnan, tingnan mo. Diba? Um, ano, na ano ako kasi. Bye-bye, guys!
Bye-bye.
See you, Iloilo.
See you, Iloilo!
Bye-bye.
Sa Iloilo!
Sa Iloilo.
See you in Iloilo, Iloilo.
Bye-bye, guys!
<laughs>
Okay na.
Bye-bye, guys!
Bye-bye. Bye-bye, guys.
Bye, guys!
Ikaw, bye-bye. Bye-bye, my, my... <laughs> Alas na yun last.
Ano? Okay na.
Last na last.
Meron pa yan, ayan, oh.
Hello. Uh, bye-bye for my family. Bye. Ma.
Sino yan?
Si Ninoy.
Si Ninoy.
Ma'am, basta mo nga yan.
So, ang dami sulat eh. Tamad ako magbasa.
Basta mo.
So, yan ay kay Ninoy yan, ah. Lolo, Lolo Ninoy.
Gawa mo. No.
Ayun pa, oh. Uy, tayo ka.
Happy.
Hawakan mo na ko.
Don't see.
Yan ba? Matulog ka ko. Hawakan mo yung gawin. Matulog ko na ko. Ha?
No? Pupo. Ha? Ten? Nabilang mo yon?
Hmm.
Alawang bus. Yee!
Kasama natin yung tatay.
Ayun na si tatay. Ay. Yan. Dito na, ma. Wala na ata dyan.
Ito lang, ah, pata. Lahat po pala yung nakatayo. Ay, ay, sa dulo. Yang, saan ka na? Akala ko airplane ka. Bus lang pala ikaw eh. <laughs> Wow, andyan na yang oh, airplane. Yang. Airplane. Wow. Unang sakay niya, oh. Happy ka? Yee!
Yeah. Tingin ka sa akin.
Wow! Asus, bumahing pa nga.
Hmm.
Sorry po ulit. Sasagi. <laughs> Saan tayo, ma?
Ang si ay sa airplane na ako.
Oo, mo maayos.
Sa airplane na ako. Eight na ako dyan.
Bago lipad na.
Yung naman yan ang lipad ko.
<laughs> Bye-bye!
Bye!
Happy kaya? Lipad na tayo! Parang kinabahan ka. <laughs> Lipad ako. Ayan na. Yee! Woo! Parang wala lang. <laughs> Anis.
Kaya nag-ano yan, nakikiramdam.
May kiramdam ah. Ito yung Manila Bay dito mo. Ganda.
Tayo po ay makakaranas ng pag-alog ng eroplano. Para sa inyong kaligtasan, mangyari po lamang na manatiling nakaupo at nakakabit ang inyong mga seatbelt. Iwasan muna ang pagtayo at pagpunta sa mga palikuran sa mga oras na ito.
Ate. <laughs> Wow. Ganda ma. Oh, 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 oh. Nakpa na naman tayo ng mga ulap, guys. Iloilo na tayo.
Oh, nakita ko na yung mga ano.
Na tayo.
Landing ka.
Ah.
Saan ka ba?
Hindi. Makulimlim lang.
Hello everyone, Cebu Pacific Air welcomes you to Iloilo International Airport.
Basa kalsada. Kakatapos ng ulan.
Ah, hindi ako marunong ako.
Time check for your convenience, it's forty minutes past the hour of twelve in the afternoon.
Mamaya na.
Mama.
And we are pleased to announce that we have just landed twenty minutes ahead of our scheduled time of arrival.
Welcome to to Iloilo. Sasabihin ko sana to Cebu.
Ha?
Muntik pa ako mamali. Sabi ko sana, welcome to Cebu.
For your safety and comfort, please remain
<laughs>
Yay!
Barko.
We're here! Yay! Hello! Welcome to Iloilo!
Ito na kami sa Iloilo.
Hello, hello, hello.
Susunduin na kami ni Doraemon. We're here at Iloilo City. Yan si Ate Yaya. Napakaganda. Excited na siya. Gumala. Ano?
Look.
Ano yan?
Nan.
Grass. So, oh guys, we're here at Iloilo City. First timer for Ranger City. Alright. <laughs> Ah, ito na yung makulit. <laughs> Ah. Okay, okay, okay.
Join us.
May ano po, may kasama kayong ibang uh, vacationista. Ayun po, wala po kaming ibang kasabay. Ayan. Pa rin. <laughs> Wow, Guimbal. Our little hometown of the Ang ganda.
Ay, hindi ka nag-video?
Yan, kakabidyo ko lang.
Yun, kala ko hindi ka nag-video.
Wow!
Alright, nandito na tayo sa Vanishing Mount Mountain. Vanishing Mansion.
Mountain. Ginawa mo ano.
Ayun siya mo. Tara, puntahan na natin yung nawawalang mansion.
Baba uli.
Mm. <laughs> Sabi niya.
Papa, ayaw ako pala.
Ha?
Huwag yung bata.
Ayan siya. Si White Lady yan, oh. White Lady Passenger. Ayan, oh. Si White Lady Passenger.
Ay, ito pala yun. Pagkasama.
Ayan, oh, siya yan. Galing. Oh, sabi niya, Guimbal conserves nature. This tree is more than one hundred years old. Grabe, tara. Daming pwedeng puntahan, men. Tingnan nyo yan, oh. Guimbal. Tulay. Sa gitna ng tulay. Yung tulay, may tulay pa. Grabe. Ang ganda dito, men. Sa Guimbal.
Kasi po ano, dating daan po talaga ito.
Ay, okay.
Ito sa kabila po, bago po ito.
Ay, okay kaya pala.
Dinadaanan ko to? Hindi.
Oh, dati po, oh.
Ah, ngayon hindi na. Talong tayo ng jump shot.
Ngayon, pwede din daanan mga bike, jogging
<laughs>
Ah, ang galing.
po.
Yan, takbo ka dyan.
One, two, three. Isa pa po ah. One, two, three.
Wow.
Parang pag-isang tayo. Saan tayo pupunta? Sa gitna pa ba? Dito na lang, huwag kang bumad.
Hindi, maganda nga pag dun eh.
Uy, ha?
Sige, okay lang yan. Huwag ka matakot. Wow, ganda guys, oh. Ganda ng structure ng church na to. I'm not Catholic, but syempre, nag-ano rin tayo, nag-appreciate din tayo ng mga architecture ng mga building. Tulad nitong Miagao Church dito sa Iloilo. Ganda guys, oh. Tingnan nyo dito. Ganda. Ganda ng harap, oh. Ewan ko kung luma ba tong mga carve dito o mga bago na. Ganda, oh. Parang sa ibang bansa mo lang ito makikita. Tapos itong mga torre guys, oh, ang ganda. Parang sinaunang castle. Grabe, ang ganda talaga. Napakaganda.
Yan. Diba? Ang ganda ng structure niya. Ayan sila Lindon, nagpa-picture pa sila. Ubos na nga lang to memory ko eh. Ang ganda niya guys. Mga kapatid, nandito kami sa Garin Farm sa San Joaquin, Iloilo.
Smile.
Yan, sabi dito ay Agriculture, Leisure, Pilgrimage.
Ganda.
Dito daw yung ano. Dito ba mismo sa loob yung ano, Stairway to Heaven?
Doon pa si taas?
Ah, pero dito rin yan sa part na yan.
Ah, dito po yun.
Ay, okay.
Baby.
Bali, bago ka pumunta sa ano, Stairway to Heaven, pasok muna ka, di, may four hundred eighty steps na hagdan.
Hmm. Okay.
Baka lampas nyo dun sa four hundred eighty step, kita yung Divine Mercy doon sa taas.
Ay, okay. Hmm.
And then, pasok kayo dun sa Dark Tunnel po.
Dark tunnel.
Pagpasok sa Dark Tunnel, dun, makikita nyo dun sa labas ng Stairway to Heaven.
Ang dami palang pupuntahan. Okay. Ayan, meron palang golf cart. Yan, oh, may mga rabbit, oh.
Rabbit.
Ayan dun, oh.
Ano rabbit?
<laughs> Oh, may rabbit. Yan na.
Bye-bye.
May mga chicken, oh. Sabi ni tatay, mag-uwi ka daw ng chicken. Ayun, oh.
Ayan.
Kunin mo na yung manok panabo mo. Hike na kami, guys.
Bali, dito po yung daanan. Warm up.
Oo.
Okay.
Warm up muna.
Warm up pa lang. Okay, ah. Patay, si mama napasubo. <laughs> Napasubo si mama sa hike.
Ano sa loob?
Oh.
Plant.
Ilan?
Water lily.
Ah!
Garin Farm, Pilgrimage, a journey from recreation to ascension.
Hoy, picture daw. Na cellphone mo na lang.
<sighs> Ano?
To.
Okay, bawal dyan. Bawal dyan sa...
Diyan, pero dyan lang, oh.
Doon lang, akit ka doon no, sa stairs. Doon punta ka kay ano, doon ka sa Noah's Ark. Huwag ka mag-ano dyan, nak.
Commandment. Picturean mo. Ay, video mo siya.
Wow, kangaroo!
Next.
Yes, kangaroo. Yan. Ano yan?
Ano yan? Cheetah. Cheetah ba yan?
Ah, oh, cheetah yan.
E.
Cheetah.
Kata.
Takot ba yan? Nakakatakot ba yan?
Ano yan?
Ah.
Hala.
Panda.
Panda.
This one? Oo. Boy, ano?
Ah.
Ito, ano to? What's that?
Pa.
Hmm?
Tao.
Oh, sino yan? Si Noah yan yan, oh.
Bilisan natin para makakita tayo dun.
Si Noah. That's Noah. Meron siyang wolf, oh. Wolf.
Ayun.
Yun.
Dito na tayo sa na.
Yan, picture daw.
Hi guys, dito rin pala yung shooting ng Ironheart, yung barilan.
Yan, dali. Yan. Dali.
Grabe naman yung model na yan.
Yan.
Usus.
Ayan. Yun.
Grabe naman yan. Ganda. Grabe.
Ayun.
Are you sure, ate? Kaya mo yan. Ang galing.
Dami siyang mga ano yan, oh. Ayan, oh, bautismo, babautismo.
O yan, si Jesus yan. Binautisman siya ni John the Baptist.
Hindi ko nakita eh.
Si Tisoy tsaka si Kwek Kwek. Ayan, tingin dito, baby.
Ay! Hello!
Ay, meron pa!
Triumphant entry. Yan na si Jesus. Pumasok na siya sa Jerusalem. I pray si Jesus dyan sa ano bang garden yan? Garden of Gethsemane.
Alam mo may sword.
Oh, yun, mga soldiers.
O baka maano siya yan sa gilid, ah.
Mga bad soldiers yan. Eh. Oh, tingnan mo. Sikat sila si Genie Jesus. Ay. Scourging of the pillar. Tara na, tara na. Wawa si Jesus, yang. Hmm? Wawa siya. It's okay. Then, nalungkot siya. Nakita niya si Jesus. Oh. Kawawa naman si Jesus na. Oh. Hala. Ayun na si Jesus. Pinako na siya sa cross.
Ay, dalawa sila. Kawawa na angel.
Oh, ayan oh. Ayan oh. Sad siya oh. Mga bad guys oh. Bad guys. Ayan si Jesus yan oh. Pako na siya sa cross. Cry yan oh, mother niya sa baba.
Let's go.
Sana. Asa daw siya. Naiyak-iyak na. Yan oh. Alive na si Jesus. Yay! Happy ka? Hindi ka na sad. <laughs> Sama ng mga apostles.
Next.
Yes, tsaka ng ibang mga disciples. Yay! <laughs> Babalik na siya sa heaven kasama ni Father God.
Let's go na.
Okay. <laughs>
Ano to? Binibenta ba to?
Wow.
Ay, lalagyan nila.
Nasa giant cross na tayo, ate. Giant cross. <laughs> Lapit na tayo, bebe. Hello. Wow, ganda ng view. Guys.
Ay! Tingnan mo!
Woo! Ayan. Oh, namumutok <laughs> yung golf cart.
Tara.
Hello. Ikaw, tinawag kita.
Bawal maingay dito ah.
May ba mag-ilaw dito? Hindi, okay lang. Halika, dali. Ako kita.
Lalabas.
Dali, dali, dali.
Di, kargahin mo na lang.
Halika.
Kargahin.
Ah! Anak mo.
Kargahin mo na lang, hindi tayo pwede bumaba.
Okay, ilawan mo na lang. <laughs> Dilim.
Ay, ako na.
Diliman siya.
Kargahin mo na. Kargahin mo na.
Halika. Hawak ka ni Papa. Huwag ka mag-alala.
Yuko ka na lang kay Papa.
Go lang, first light lang.
Yan, ako na lang. Ako kasi rice bawal maingay.
Uh, close your eyes.
Yan.
What is there?
Tignan mo yung shoes mo, oh. Glowing in the dark.
Si Papa. Hindi, okay. Ayan, oh. Yay! From dark to light. Oh, wow!
Wow! We're in heaven!
Na, nasa heaven na tayo, bebe.
Teka, nag-adjust yung mata ko.
Ang galing ng concept, no? From dark to light.
Saan yan?
Ito na, oh. Ito na tayo sa heaven. Huwag ka natatakot, dali.
Halika, wala yan.
Wala, close your eyes.
Madilim dyan, madilim, madilim. Halika.
Hindi ka dito si Papa. Huwag ka matakot.
Suot mo to. Ito. Suot mo sa kanya.
Matakot.
Pa!
Oh.
Baba na.
Okay.
Yeah.
O yan, isa pa nga, be.
Mm.
Yan.
Ganda ng timing natin dito, ma. Hindi gaano mainit na.
Paalis dyan.
Tingin doon yan sa camera.
Hello guys, nandito kami sa Molo Church. Molo Church to yan, no? Molo Church, tama po ba? Yan, nasa Molo Church na kami sa Molo Iloilo. Ang ganda ng church nila dito. Ang ganda oh, bagay dito sa puno. Ganda na naman ng architecture dito guys. Oh.
Tinapay.
Nag-supermarket. Nag-supermarket sa Iloilo pa namili. Malupit. <laughs>
Ano naman, kailangan lang kasi. Pagkain ng bata. Laging gutom kasi to. Hindi pwede yung magutom.
Kaya nga. Sleepy na ikaw, bebe? Oh, mag-sleep na tayo pag akyat natin dun sa room. Ha? Okay?